Pamilya ni Filipina boxer nga si Aira Villegas ang proud kaayo nga siya ang nakauban ni Golden Boy Carlos Yulo sa pagpadala sa Philippine flag sa closing ceremony sa Summer Olympics sa Paris. Matod sa maguwang ni Villegas nga samang dugang dungog ang gihatag ni Aira kanila sa ilang lugar ug sa nasod. Ang nagka-medal og naa siya sa usa sa nibitbit sa Philippine flag sa pagtapos sa Olympics. Dugang nini nga excited na sila sa pag-uli ni Aira ug siguradong adunay pa hero's welcome gikan sa ilang LGU sa dakbayan sa Tacloban ug sa barangay. Lakip na gani sa ilang panimay. Pahinumdom nila sa ilang igsoon nga padayon lang sa iyang pangandoy ug di gyud makalimot sa pagpasalamat sa tanang nitabang kaniya, labaw sa tanan sa kahitasan.
Proud na proud po ako sa kanya dahil nakapagdala siya ng medal at siya pa yung magdadala ng sa closing ceremony ba yun sa Olympic. Tapos sa Panginoon rin natin na hindi siya makakalimot na magpasalamat lagi para laging gagabayan siya kung anong mga plano niya sa ano.